Dahil sa awayan ng Russia at Ukraine, presyo ng langis ay patuloy na tumataas habang ang mga kanluraning kaalyado ng Ukraine ay nakipaglaban sa Russia dahil sa pag-import ng langis. Nagbanta ngayon ang Russia na isasara ang pangunahing gas pipeline nito sa Germany bilang paghihiganti sa pagpapahinto ng Nord Stream 2 pipeline. Nagbabala rin ang Russia na magkaroon ng malaking problema ang kanilang pagbaba ng langis na magdudulot ng higit na doble ng presyo ng langis sa $300 bawat bariles at dumating na ang banta na ito. Habang pinasabog ng Estados Unidos ang posibilidad ng isang potensyal na pagbabawal ng mga kaalyado bilang isa pang paraan upang parusahan ang Russia sa pagsalakay sa Ukraine. Samantala, nakipag-usap ang Pangulo ng US na si Joe Biden sa mga pinuno ng France, Germany at Britain habang itinutulak niya ang kanilang suporta sa pagbabawal na tinanggihan na ng Germany at Netherlands ang naturang plano. Nakukuha ng European Union ang humigit kumulang 40% ng gas nito at 30% ng langis nito mula sa Russia at walang madaling kapalit kung maabala ang mga supply. Ayon sa ulat, iminungkahi nito na ngayon ay maaaring handa na ang US na sumusulong nang wala ang kanilang mga kaalyado sa kanluran. Ang Nord decision ay nagawa na. Ang US ay nakakakuha ng humigit kumulang 3% ng langis mula sa Russia. Sinabi ng White House na nakipag-usap ito sa mga pangunahing producer at supplier ng langis sa buong mundo tungkol sa kung paano mabawasan ang epekto. Ang Russia ay nagbanta na isasara ang pangunahing gas pipeline nito sa Germany habang ang Nord Stream nananalo. Ang Europe sa puntong ito ay nag-aalala tungkol sa maaaring epekto ng hakbang na ito. Sinabi ni Rosie Burchard mula sa Brussels, tiyak na nag-aalala ang Europe tungkol sa pagdidepende nito sa enerhiya sa Russia dahil nabanggit ang Priyanka ang EU ay nakakakuha ng humigit kumulang 40% ang ini-import na gas nito mula sa Russia, 25 hanggang 30% ang krudo, kaya tiyak na may mga alalahanin tungkol dito. Ang European Commission Blocking Executive ay magpapakita na ngayon ng isang plano kung paano aalisin ang pag-asang ito sa Russia para sa enerhiya. Ang ilan sa mga planong iyon ay kinabibilangan ng pag-iba-iba ng mga supply ng enerhiya na alam nating pinag-uusapan ng EU nitong mga nakaraang linggo at buwan. Kabilang ang mga bansang ito, ang Qatar at Norway at Nigeria, tungkol sa pag-iba-iba ng mga supply ng enerhiya, ngunit tinitingnan nila ang aktwal na pagtaas ng renewable production ito.
Ay isang pangmatagalang proyekto na may dibisyon sa pagitan ng mga bloke sa mga tuntunin kung paano magpatuloy sa potensyal na ito. Mahigpit na parusa ng isang buong embargo sa langis at gas ng Russia. Narinig ko mula sa Lithuanian Foreign Minister Gabrielius Landsbergis na sinabi niyang mahalagang bilhin ang langis at gas ng Russia na may dugong Ukrainian. Ngunit tulad ng nabanggit, Priyanka, ang Netherlands at Germany ay nagpahayag ng kanilang pagtutol. Ito ay talagang nagpapalaki ng mga alalahanin tungkol sa seguridad ng enerhiya sa Europa. Ngayon ay pag-usapan natin ang tungkol sa mas malalaking parusa laban sa banta ng pagbabawas ng gas habang nakikita natin ngayon ang epekto ng digmaan sa mundo. Kung ano ang maaaring gawin ng Europa upang pigilan ang Russia na palakihin ang crisis na ito. Naghahanap pa rin sila ng higit pang mga parusa gaya ng sinabi ko na mayroong mga divisional na uri. Talagang mahigpit na parusa ng buong embargo ng langis, ngunit iniisip nila ang potensyal na putulin ang mas maraming mga bangko sa Russia mula sa mabilis na internasyonal na sistema ng pagbabayad at naghahanap ng ilang iba pang mga hakbang. Halimbawa, pagharang sa mga daungan o pagharang sa mga pag-import ng karbon. Sa mga darating na araw ay nakatakdang magpulong ang mga pinuno ng EU sa Versailles sa Huwebes at Biyernes at malamang na titingnan nila ito at susuriin ng maigi ang ganong uri ng mga bagay. Further sanctions to take, but of course that bigger sanctity, the bigger question is what to do if hindi gumana ang sanctions. Ang mga parusa ay isang bagay na tiyak na sa pangkalahatan ay walang epekto sa isang gabi. Ayon sa sekretarya ng US, hindi ito tulad ng pag-flip ng switch, kaya nakakakita sila ng epekto sa ekonomiya dahil sa away ng Russia at Ukraine.
Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.